Guys, good morning. Dito pala tayo ngayon guys sa ano, sa bakanteng area. Ito pa guys yung mga patayuan ng mga ano, mga bahay. So, ano siya, bakante pa siya. Ang lapad pa. Ito sa area namin. Sobrang lamig guys. Good morning guys. Pauwi tayo guys, galing tayo doon sa grocery kasi bili sana tayo ng tinapay kaya lang walang tinapay. So <coughs> yung ano ngayon guys, yung lamig ga 15 degrees. So medyo malamig pa talaga yung umaga ngayon kasi winter siya. Bali ano pa lang guys simula pa lang ng winter. Pero hindi ko kasi alam yung winter dito kung gaano talaga siya kalamig, kung ano yung buwan, kasi sa Abha ako nag ano, kada winter nandun kami sa Abha. So dito siguro baka December, January, February siguro malamig dito. Ngayon lang ako nakaano eh, kulang may experience yung ano, yung winter dito. Sa Abha, ano yun, manog November pa lang malamig na doon kasi parang Pilipinas yun eh, tapos mahangin. Eh, dito sa Riyadh, na-experience ko dito ngayon, November, hindi pa siya masyado. December, medyo malamig-lamig na siya, pero tingnan natin kung gaano talaga kalamig dito sa Riyadh. Ating dadaanan guys pa uwi. Yan. Mga bagong bahay ito guys. So magmuni-muni muna tayo pa uwi. Mga maganda yung mga bahay nito guys. Ayan. So ito yung ating dinadaanan guys. Maganda yung nilalagyan nila ng mga sasakyan guys. Oh. Yan. Para to guys ano sa init. Kasi pag sobrang init yung mga sasakyan nila.
Para hindi kukupas. So ito yung ating dinadaanan, yung mga bagong bahay. Ito guys, mga bagong bahay to. Yung iba niyan, siguro tag first floor pa lang yung may-ari. Guys, next naman sa ating video ay doon na sa punta kasi medyo malapit tayo sa bahay. Ito guys, mga bago to. See you guys. Bye bye.